Ito na nga, mayroon kaming gawing uh, send off party sa aming boss na aalis dito sa kumpanya. So yung manager ng G R ay nag-facilitate or nag-organize nitong lunch treat para sa kanyang uh, paglisan ngayong araw. So kasama ko yung ibang mga Pilipino, mga colleagues sa operations team, mga engineers, Saudi, ibang lahi. So yan, may appetizer ng siniserve. At dumating na nga itong Arabic uh, mandi na sinasabi nila. O yan, kitang-kita mo yung toppings sa taas ng kanin. Actually, hindi ako kumakain ng rice uh, sa loob lamang ng dalawang taon na. So, ang kinuha ko lang dyan, tumikim ako ng tupa. Tapos yung chicken, walang kumakain, ako na lang po yung nag-ubos. Ayan, kita nyo naman, ang daming rice. At hindi na hindi naubos yung rice na yan. Tingnan nyo. Titigan nyo. Ayan, yung ibang mga kasama namin, kumakain na rin. Okay. So, ayan na guys. Kain lang ng kain. Yan po ang mga kinain namin at yan po ang naiwan. Tingnan nyo, may naiwan pang tupa. Yan lang muna guys. See you on my next vlog. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!